Ano po ba talaga yung estado ng grupo na yan diyan sa inyong lugar?
Ang grupo pong iyan <clears throat> ay dati sila ay tinitingala bilang, bilang peace-loving na, na organization na nag-practice ng bayanihan way of life, katulad din ng mga ibang people's organization dito. Pero merong ibang nangyari sa kanila from being a peace-loving organization na naglihis, lumihis ng landas nung starting nung twenty seventeen. At yun na nga, ang um, the way, uh, yung mga characteristics na ginawa nila ay meron ng cultist na mga practices nila.
Uh-huh.
Hmm, ano po ang ibig ninyong sabihin na lumihis ng landas?
May mga questionable na po bang ginawa?
Oo.
Yeah.
Ye- ye- yes, kasi starting twenty seventeen, nalaman na lang namin na meron na silang ginugroup na bata, seventeen years old nung, nung taon na yun, na ginugroom na parang mag-assume as a reincarnation ng, ng Señor Santo Niño. Kaya nga tinawag siyang Senyor Agila.
Mm.
So yun, isa yun. Nagtataka kami, bakit, bakit nangyari?
Mm.
Hindi naman usual ang mangyari na gano'n.
Sir, sinabi po, sorry, si Chiqui Vergel po ito. Sinabi po ninyo, no, na nag-start silang parang medyo shady na yung mga ginagawa noong twenty seventeen. twenty twenty-three na po ngayon. Wala bang nagsumbong sa N B I, <clears throat> sa Philippine National Police? Wala bang nagpunta dyan para imbestigahan po ito? At talagang may maaresto, may mangyari po.
Yeah. Meron po. Kasi noong twenty nineteen, uh, umakyat sila sa bundok after kasagsagan ng lindol.
Mm.
At wala kaming narinig kung ano yung mga nangyari sa kanila kasi ayaw magsalita. This April twenty twenty-three lang, ngayong taon ito, merong lumabas na coming from, from their group na sabi nila willing na silang, willing na silang magsisiwalat kung ano yung mga nangyari sa kanila. So kaya bumuo si Mayor Risa Rapunzel Timcang ng task force para quick response kung ano yung mga information na ibibigay nila. So after ng mag-meeting noong April nineteen this year, yun, nilabas nilang lahat ang mga kahindik-hindik na mga pangyayari sa loob na hindi namin alam, kami na andito lang sa labas. Kaya nag-request si Mayor ng, ng sa N B I Director ng Investigative Assistance, pumunta yung N B I agents dito sa bayan namin last May four this year.
Mm.
Nag-conduct ng investigation, kumuha ng mga testimonies doon sa mga whistleblowers at nag-file ng apat na complaint. Yung una ay kidnapping and serious illegal detention, then qualified trafficking, and violation of early child marriage law, anti-early child marriage law, and then violation of anti-child abuse law.
Yeah.
Apat na complaint ang pinafile ng N B I at saka si mayor namin ang tumatayo ding complainant at saka yung M S W D O namin.
Yeah.
So June one this year pinafile, pero sa ngayon hindi pa hindi pa lumabas yung resolution, pending kasi nag-file daw sila ng nag-file sila ng motion to inhibit sa fiscal ng Surigao del Norte.
Naka-pending. Yeah. Okay.
So ginagrant ng fiscal. So sa ngayon andun na lately ang, ang complaint folder sa City Fiscal ng Bayugan, Agusan del Sur.
Doon sa report, may kasamang, uh, nagsabi kayo nung apat na mga kaso na kinakaharap nila. Mer-, kasi, pero meron ding about rape eh. So yung rape ba, meron din na kasong involved, ay yung ganong involvement na pwedeng kasuhan?
Oo.
Sa, sa apat na complaint, hindi pa napasama yung rape.
Ang rape, okay.
Ay.
Hmm.